Circus-like yung dito sa Senate, yung trial mismo?
No. No. Yung papasok ng mga miyembro ng Senado, hindi ba? Limang re-eleksyonista, apat na dating senador, tatlo na miyembro ng Kamara na mula sa Kongreso na magiging bahagi, maliban sa aming 12, ng 20th Congress. So, mga veterano, batikan sa legislation, sa parliamentary rules ang mga ito, at inaasahan ko magiging maayos ang Senado. At sino man ang magpe-preside, lalo na kung ako yon, titiyakin ko that order will be maintained. Para sa gayon, ang proseso ay dumaloy ng mapayapa, maayos, at nang mas lalo maintindihan ng ating mga kababayan yung pinapresenta ng magkabilang panig.
Sir, wala namang ano, kasi medyo may mga nakita na tayo in previous hearings na may mga outbursts, emotional outbursts.
Bahagi yon, but we will maintain order and we will keep order within the impeachment court. We will make sure of that. With the help, of course, of the other members, as well as the sergeant at arms if necessary.
Pero sir, pagdating sa prosecution, malaking bagay ba yung pagpasok nga nina De Lima at saka Chel Diokno? Mas magiging exciting ba ito?
<laughs> Hindi para sa akin na sabihin maganda nga o pangit yon. Hindi para sa akin sabihin magaling o hindi yon.
Mga dekalibre kasi itong mga to, sir. And considering yung nag-experience ni De Lima under the Duterte administration.
Well, they are both practitioners. On the part of Chel as a human rights lawyer, on the part of Secretary Senator Leila as an election lawyer, I believe, when she was practicing and before she became DOJ secretary. Definitely, they will add to the prosecution's ability to present their case.
So, hindi naman kaya yung impeachment trial maging platform para dun sa mga gustong pumosisyon at magpasikat for 2028?
Oo, pero dalawang bagay yun. Anumang ilaw ng kamera na itututok sa sinumang tao, dalawa ang pwedeng makita, yung maganda at yung pangit. So nasa sa kanila yun, kung ano mapapakita nila, at nasa tao din yun, kung ano ang makikita nila. Minsan magkaiba yon, yung gustong pakita at yung nakikita ng tao sa lente ng kamera.
Si Senate, before Raymond, si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, sa interview namin, he's hoping na manatili kayong Senate President dahil maganda daw na abogado yung magiging presiding officer sa impeachment court.
Well, nagpapasalamat ako sa pananaw ni Senator Jinggoy. Subalit sa dulo, ang magpapasya ng Senate President kung mananatili man